Sunda lang, sunda. Coach, hinay, usah niya. Ibay, pakusok na, hinay. O oh, gigil, huwag yeah, ka magigil. Double jab. Jab, double jab straight. Yan, yeah, dagay, hinihinay lang muna. Yan. Yeah. Ganyan. Alam na. Oo. Oh. Saka mo patulogin mag si Kots <laughs> oh, Double jab paper hinay lang sa hinay hey, double jab Wala ah. Oh, purma pa rin, ibuylo oh.

Ganyan, ipantay mo sa balikat yung to, ang ara mo siko. Pantay sa imong kuan. Yan. Ito do gi, to do.

takuy, iniye iniye, keng, keso keso keso, gitu, gitu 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 gitu, na kaya keso, ba, gitu, toto toto toto, gitu, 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 Sakit <laughs> Oga. Sakit ka tayo, Oga. Kayo na. At least kumaw na sila coach yung kibalo na sila unsay hook unsay. Ay, tumakalon ano na matmano nan. Mo jab. Manat manat na na coach. Mano na yan, masanay na yan. higil <laughs> Okay. Wag, lapas hey, mo bike mo. Itong, Hindi dyan. sa akin. Hindi nga pwede. Huwag ka makulit. Ibig sabihin. hindi pwede. tukin mo, saan tukin mo, gusto naman mo